Wala kayong sasabihin sa mga magulang niyo sa camera. Ikaw?
Maraming salamat po sa pag-aalaga sa akin ng mama ko po.
Hmm. Ikaw?
Maraming salamat din po.
Anong pangalan niyo?
Hmm? Ano po? Jalil po.
Ikaw?
Jana.
Ilang taon na kayo?
thirteen po.
Siya?
eleven.
Nag-aaral pa kayo?
Apa?
Anong grade mo na?
eight.
Ikaw?
Mag-grade six po.
Ah, mag-grade six ba? Anong ginagawa niyo dito?
Ang naglalako lang po.
Nang basa.
Basta
Patolder.
Magkano yung benta niyo dyan?
tatlo singkwenta.
Ah, isang ga- So, naglalako sila ng basahan mga idol, tatlo singkwenta daw po ang isang ganito. So, sa isang araw, nakakamagkano naman kayo?
three hundred.
three hundred. Buti naman hindi kayo mga niloloko ng mga bata ng ibang tao.
Hindi naman po.
Marunong na kayo magsukli.
Apa?
Ikaw, ah, magkakasama kayo.
Opo.
Apa?
Ayan, dito lang kayo naglalako.
Oh, sa bayan din po.
Mm, Saan si mama nyo?
Nagbebenta po.
Anong binibenta?
Asin.
Asin sa palengke.
Apa?
Si papa nyo?
Nagano rin po, tinutulungan yung mama ko.
Ah, nagtitinda. So, yung magulang nyo nag-utos na magtinda niyan. Sino?
Na kami lang nagkusa nun.
Ah, so yung kita nyo dyan, saan nyo binibigay?
Sa mama ko, saka yung kalahati sa amin.
Ah, hat, may hati rin.
Apa?
Hindi pala si mama nyo nagpatinda niyan.
Hindi po.
At least nakakatulong kayo sa mga magulang nyo, no?
Apa?
Mga bata pa sila, at least nakakatulong na sila sa mga magulang nila, mga idol. At least dapat ito yung gayahin ng mga ibang bata na kahit sa ganitong paraan is nakakatulong sila para sa kanilang pamilya. So anong gusto mo paglaki mo?
Ano po? Seaman.
Ah, maging seaman ikaw?
And nurse.
Nurse. So ang ano ng pangarap nila. Pero mag-aral kayo ng mabuti para balang araw matupad yung mga gusto nyo maging. Ha?
Apa?
Marunong na kayo magbasa.
Apa?
Ikaw? Mm. Galingan nyo mag-aral para paglaki nyo, matulungan nyo lalo yung magulang nyo. So bibigyan ko kayo ng grocery, tag-isa kayo para iuwi nyo sa, pam- sa magulang nyo, ha? Anong oras kayo umuuwi?
Pag naubos po to.
Eh, inuubos nyo yan. Paano pag hindi maubos?
Wala, okay lang po.
Ah, ano yan, sarili nyo ba yan?
Hindi po.
Naangkat. So magkano ang B N? Pag, pag, pag kumukuha kayo ng ganito, magkano?
Ano, one fifty.
one fifty, ilang piraso yon?
Ano po, twenty pieces.
Ah, twenty, tapos tatlo singkwenta.
Apa?
Ah, malaking to, ano na rin mga idol.
So, nakailang benta na kayo ngayon?
Ako one hundred pala.
Ikaw?
one hundred.
Naka one hundred ka na rin. Ang dami rin bumibili. So, dito kayo bum- nagbebenta sa mga sa mga naka-ano dyan sa kalsada?
Apa. Apa.
Ang buti may mga bumibili. Huwag kayong tatawid doon sa kalsada kasi delikado. Baka mamaya masagasaan kayo, ha?
Sige pa.
So, kukunin ko lang yung grocery. Diyan lang muna kayo. Ito para sa inyo to, ha? Tapos niyan, saan nyo ilalagay ito?
Ala, dito na lang po.
Diyan na lang. Ikaw, diyan na lang din. So, bibigyan natin sila ng grocery, mga idol. So, tag-isa sila. Magkapatid pala sila, mga idol. So, yon ito. Tag-isa kayo, ha? Ayan. Tapos umuwi na kayo.
Salamat po.
Mag-iingat kayo lagi dito, ha? Yung pera nyo, itago nyo yan. Baka mamaya maagaw sa inyo.
Mm, salamat po.
Hindi naman kayo sinasaktan ng mga bata dito na iba.
Minsan.
Minsan. So, pag hiningi yung pera nyo, itago nyo, huwag nyo ibibigay. Ha?
Apa.
Sige, thank you. Wala kayong sasabihin sa mga magulang nyo sa camera.
Sige pa.
Ayun, batiin nyo.
Mahal ko naman din magulang ko eh.
Ikaw.
Maraming salamat po sa pag-aalaga sa akin ng mama ko po.
Hmm. Ikaw.
Maraming salamat din po.
Napakabait nilang anak, mga idol. Maliliit pa lang sila, nakakatulong na sila sa kanilang mga magulang. So, thank you ha. Mag-iingat kayo lagi dito. Bye-bye. Kaway kayo sa camera.
Salamat po.
Thank you.